Good morning, good morning mga kaswelo. Kumusta po? Dito tayo uli sa ating alaga mga kambing. Nangumpay ako ng maaga kasi dating gawi. Duty tayo ngayon. Ako po ang officer of the day sa barangay ngayon. Kaya maaga akong nagpunta din eh para mangumpay. Good morning, good morning mga kaswelo. Up. Medyo madulas lang yung daan dahil nakakatila lang ng ulan. Naabutan tayo ng ulan. Up. Good morning mga kaswelo. Kumusta po kayo? Up. Pahirapan mga kaswelo kapag ganito. Tagulan. Hindi makagawa-gawa dito sa aking pinapagawa na extension sa kambingan. Gawa ng umuulan lagi. Pabalikin ko na lang sila kapag ano talaga. Dahil basang-basa dito, putik na dito. Pabalik-balik. Lagi na po pornada yung aming ginagawa dito. Oh, ito na. Papakainin ko lang muna po sila para ako po ay makabalik na para dahil mag duty tayo ngayon sa barangay hall. Oh. Ganito ko yung ginagawa ko mga kaswelo tuwing duty ko. Bago ko sila iwanan, dapat meron muna sila pagkain. Okay, serve ko muna ito. Medyo marami-rami ito. Siniksik ko at umapaw pa. Kaya po mga kaswelo, napakain na natin yung ating kinuhang kumpay. Nilagyan ko doon at naglagay din ako dito ay para hati-hati sila. Yung hindi makapunta doon, dito magpunta. So sa ngayon, yan lang muna kasi magagawa pa ako ng isang ganyan doon sa kabila doon. Kasi hindi pa muna ngayon dahil masabaw pa yung kalangitan. Umuulan pa. Sige. At least meron sila makakain hanggang tanghali or hapon. Kaya hapon na po sila makakain uli.
So marami naman yan. Yan, siksik to. Ano. Tapos doon din. Okay. Ngayon po mga kaswelo ay nag-crave-crave ako ngayon ng ano, parang gusto kong kumain ng, ayan po oh, laman loob. Magdinuguan ako ngayon mga kaswelo. Magluluto muna ako ng dinuguan bago ako pupunta doon sa kambingan kasi ngayong araw ay ngayon sila magpatuloy sa paggawa doon sa extension dahil medyo ano na, humupa na yung ulan. So magluluto muna ako ng mga ulam. Ang unang-una natin gagawin mga kaswelo, siyempre magpapainit tayo ng mantika. Saka natin lagay yung ating mga pasahog. Si Tata papunta na sa bukid kasi magagawa sila na ngayon. So pinapauna ko sa kanila yung bubong para kahit umulan ay pwede silang gumawa doon sa loob, pwede silang mag ano doon sa sahig. So pinauna ko yung bubong, importante. So ito po yung ating vlog ngayon. Ayan, mandar na si Grandia oh. Ito yung luya. Yung iba wala na luya, pero ako lagyan ko kasi ang paano din yun. Sa lansa ba. Ito po yung vlog natin ngayon mga kasulay, kadugtong ito noong Lunes. Dahil wala tayong vlog noon, gawa ng naka-duty na tayo. Tapos kahapon, umuulan. So nag-ano lang kami ng misis kahapon, nag-ano sa mga alaga. So ngayon patuloy, araw ng Miyerkules ngayon, so magpatuloy ng ano, paggawa sila. Sana hindi umulan ngayon, para tuloy-tuloy sila. Sige, magluluto po muna ako mga kaswelo ng dinuguang laman loob ng baboy.
Tapos si Blessing, andito oh, naka-diaper siya. Pupurgahin ko po siya ngayon mga kaswelo. Oh. Habang naghihintay po ako na pumuputok-putok yung ating ginisang ano, laman loob, pupurgahin ko muna ito. Oh, purga tayo, no? Oh, purga tayo. Hindi. Purga, purga.
Tapon na. Lami. Lami.
So after 3 days, saka ko na muna siya, no, turukan ng Norobit. Hindi ko muna siya isabay. May pants po ako mga kaswelo.
Pants.
Habang nagluluto ako, nanonood yung aking darling. Paano daw ako magtidtad, magluto ng tidtad or dinuguan. So kapag nagluto ako ng ganito, dapat eh, gusto ko talaga ano, kumbaga parang piniprito mo yung laman loob. Yung patuyuin talaga, yung pumuputok-putok na, tsaka natin sabawan. Ngayon, dahil maliit yung aking kawali pala, ilipat natin mamaya pag sasabawan natin sa kaldero para may sabaw-sabaw. Yung ating ipaulam dun sa mga panday, sa mga karpintero. Andun sila sa bukid. So kapag ganyan, yan meron na pala niyang ano, tinimplahan ko na yung ito para may lasa na. Kulang pa, wala pang sounds. Takpan muna natin. Wala pa pumuputok. Ayan, putok. Okay, sound check tayo, sound check. May pumuputok na ba? Ah, meron na. Ayun, no? Oh, ayun, ayun. Okay na ito. Sasalin ko lang ito mga kaswelo sa, ayan, no, tinutuyo ko siya. Sasalin natin ito sa kaldero, saka natin sabawan. Ayan. Yan ang gusto kong ano, pumuputok. Ayan siya, kumukulo na siya mga kaswelo. Saka na natin ilagay yung ating dugo. Okay, luto na mga kaswelo yung ulam natin. Oh.
Ayos. So, yan po mga kaswelo, tungo na tayo doon sa bukid para pagdala ko sila ng mauulam yung ating mga katuwang. Nagdala tayo ng ulam, tsaka siyempre para makatulong-tulong na rin kung anong ano doon. So sana makapagbubong na sila bago umulan na naman. Ano, maitim pa yung ating kalangitan. Pero okay lang yan. Importante walang ulan. Tara, punta tayo sa bukid. Si Mrs. mamaya na kasi magpapakain pa ni CJ. Nasa nasa school pa si CJ. Balikan ko na lang si Mrs. kapag ano na si CJ nasa school na. O, yun yung ating service Grandia. Dito na tayo, dito na tayo. Dito tayo, dito tayo. Ayan. Target ko po ngayon mga kaswelo na maayos na yung kanilang pabahay bago sumapit yung anihan ng palay. Kahit pa nasa palayan tayo, so hindi na tayo mangamba sa ating mga kambing kapag maayos na yung pabahay. So, kailangan pa habang hindi pa anihan ng palay, iano na natin yung kulungan para safety sila ba. Sige, tungo muna ako doon sa kila Roger. Dala natin ng foods. Yan, naihatid ko na yung pagkain doon kila Roger. So, wala pa sila dito. So puntahan natin doon sa kambingan. Tapos medyo parang pumapatik-patik na naman o maambon. Oh, itim na naman. Kala ko naubos na yung ulan. Nandyan pa pala. Grabe yung ano namin din eh, panahon. Kapag ganito palagi ito, nanganganib yung aming palayan naman. Kasi kapag nasa ano na, bungahan na ng palay, kailangan wala nang tubig sana. Oh, ayan na, umulan na naman. Sige. Tanan natin sila.
Oh, narinig ko na sila mga silo, pumupukpok. Nagpupukpok na. Ayun. Suliras. Ayan na oh. Si Loloy. Uwan.
Nay, hagdan ang parmando dito bino. Mga hagdan nila.
Ah, malatay na ay.
Ito, tangtang.
Natungtungon ko na. Sila ba pag putol ang
Ano?
Natungtong ko ayan, balugan to kaya.
Bugat-bugat naman ka.
Ito, ba binag ito kay na hi.
Hi.
Kaya hi.
Sige.
Okay. Help.
Sakay ka.
Oh, ka.
So, pinababa ko muna sila mga silo para magpahinga muna at mananghalian. So yan na, pumorma na mga silo. So yan, ganyan kala. Malaki na. Maluwang na yung ating pabahay. Pero siguro mamaya niyan pagbalik namin eh, baka mabubunga na yan. Yes. Hindi muna kami sa bahay ni Roger para mananghalian. Palabasin muna namin yung aming mga alaga para makakain. Nandyan na yung aking rescue. Nandyan na si Mrs. Ito. Chris. Time to foods na. Yan, lalabas muna sila mga silo. Hanggang mamayang hapon. Oh. Kasama si Loloy. Sumama dito si Bukid si Loloy.
Tapos sinamahan ko lang muna sila para ano, hindi mahirapan si Mrs. Kapag naka-steady na yung mga kambing natin kumakain na, balikan ko yung nagpapanday doon para makatulong-tulong doon. Para maisampa namin yung yero ngayon. Oh, dyan, dito na.
Na.
Balik na ako doon sa taas.
Dito lang sila.
Hindi. Bugaw, bugaw, bugaw. Doon namin igawi sa Robertson. Ay, maraming saging din eh. Shh. To. Shh. Yun oh, nakalatag na yung tubular.
Tubular.
<laughs> Tubular. Ah, tubular.
Lingin to.
<laughs>
Raw na tubular.
Round tube. Kawayan lang mga silo, pero tibay na yan.
Rombar, rombar.
Matibay yan. Kaya maglalatag na kami ng yero niyan maya maya para mabubunga na. Ayan o.
Kaya pag
Para makapag-repair-repair doon sa baba, kahit umulan maka-repair. Tubular.
nirubyo pa, round timber.
Ta.
Babaw yung panyo.
Ha?
Babaw na sa.
So last na lang yun. Tapos akyat na namin yung yero.
Round timber. Na.
Kaya ayan na, parating na naman, may ambo na naman.
So yan, nandito na yung ating mga alagang kambing dahil hahapon na. At update sa aming pinagawa rin eh. So ayun na, pero hindi na tapos, meron pang ano doon, isa. Isang hindi na ano kasi pinano ko na dahil umulan. Kaya hindi na ano tapos, pero bukas maano na yan. So isang yero na lang ang hindi pa na ano nalagay. Yan. So hanggang ano na doon na yan. Malapad na to mga kaswelo oh. Ano nito? Sukat nito. Parang haba nito yata eh, ano? 22 feet or 24 feet. Tapos lapad ano din? 16 yata. Hindi rin ano. Hindi lang 16, baka 20. Ayan. Medyo maluwang-luwang na to mga kaswelo kapag nabaklas na yan. Ayan. Baklasin yan para takbo-takbo sila doon. Okay.
Anong oras na? Ha? Mag alas 6? Ayan, uwi na po kami mga kaswelo. Pero ayan, malapit na. May bubong na. Siguro bukas ay masasahigan na yan bukas kasi hindi na maudlot yung ano paggawa dahil may bubong na. Pwede na magsahig kahit umuulan. Kasi nandyan pa rin yung ulan mga kaswelo. Bas, umilaw na yung solar. Ginawa ko pala kanina yung solar kanina mga kaswelo habang ano. So nakita ko pwede pa pala. So ginawa ko. So yun, umilaw na. Ano lang pala, wire lang. Dinugtong ko lang yung wire. Kala ko yung pinaka-battery niya sa ilalim. So nakita ko nag-charge. So ano pala, pwede pa pala. So may ilaw pa. Oh. Hoy. <laughs> Okay. So, temporary lang muna yan nilagay ko para hindi sila maanggihan din sa loob. Okay na. So, bukas siguro ay makapag ano na. Sahig-sahig din eh. Yes, ta, uwi na tayo. Bukas uli. Tapos nagsiga-siga pala ako dyan para mausukan din sila.